Hello po guys! Magandang hapon po sa inyo lahat dyan mga kapatid. Ayan po, andito po ulit tayo sa ating mga pampaswerte. Kung sino man po ang naghanap pa ng mga pampaswerte para sa pang-araw-araw sa negosyo kailangan. Ayan po guys, ang isa pong malakas na pang-akit sa mga customer, lalo na po kung kayo ay may negosyo or may tinitinda. Yan po. Ang ate po ngayon tutukayin or pag-usapan ang isa pong uri ng pampaswerte. Yan po guys. Ito po ay isa pong uri ng kahoy. Ngunit po hindi po simpleng kahoy lamang. Ito po ay pinagbahayan ng alitaptap. Alam niyo po ba, ang kahoy na pinagbahayan ng alitaptap ay pinakaswerte, pang-akit, panawag sa mga customer. Yan po guys ay pambihira. Nanggaling pa sa Mount Banahaw. Yan po ay may basbas o inakyatan pa sa Kalbaryo para lalong lumakas. Yan po mga kapatid, ang isang uri ng kahoy na pinagbahayan ng alitaptap para panawag or madami or dudumugin ang inyong paninda. Yan naman po guys, ang isa namang uri ng tagupaypay galing dagat. Ito naman po ay pinakamabisa din po. Panawag or inaayaya ang mga customer. Tulad din po ng tagupaypay, siya po ay nagpumapaypay para po mahalina, maakit ang mga customer. Kahit po konti lang inyong tinda, ito ay lalapitin po nila. Yan po, ang ito naman po ang isang niyug-nyugan. Ang niyug-nyugan naman po ay swerte din po. Kung makikita nyo po yan guys, yan po ay marami pong biyaya or pang-akit at isa din pong uri ng pine tree, ang tinatawag nila parang bulaklak. Yan din po, ang pine tree po ay isa pong maswerte para ito ay hangaan or tingalain ng mga tao. Ang pine tree po ay isang matatak, pa, matatag na uri ng isa pong puno. Ito ay bihira lamang. Pag may ganito po kayo mga uri pampaswerte ay napakalakas. Ito naman po ay tinatawag nila puso ng gubat, pangkabal, pangkunat balat or pamproteksyon. Sa ibang uri ay Corazon de Maria. Ngunit marami pa po itong tawag nila sa iba-ibang lengguwahe. Yan po guys. At ito din po ay tunay po na makapal or pangkunat balat. Kasi po ang kanyang balat ay napaka Kapal at ito din po ay makunat po talaga guys. Pamproteksyon laban sa mga masamang elemento or po panglaban po sa mga inggitero at naiinggit po yan. Pangkalahatan na rin po yan guys. Ito naman po ay isa pong uri ng bayuko at ito din po ay isa pong parang Shiba Eye or Shiba Eye ang kung tawagin. Yan po guys. Nagbablurred. Uh, itong mga uri ng ganito guys, alam nyo po, malakas din po ang taglay nito. Ito din po ay ilagay sa isang su uh, sa suka, sa plato. Makikita nyo po ito ay gumagalaw. Ang tinatawag nila dito ay parang gumagapang sa suka. Ito din po ay malakas ang taglay. Ang kasabihan nito guys, sa totoo lang po, ginawa ko na rin po to. Kumuha kayo ng isang clear na baso, maglagay ng isang uh, bigas puno at ibabaw to sa bigas. Kahit po sa lagay ng mga bigas ninyo, ang kasabihan po nito guys, hindi agad-agad maubos ang bigas kasi ito ay lumalakad or go, uh, nai-increase. Kumbaga, ang, kumbaga hindi po kaagad nauubos kasi nai-increase po ang bigas or ating mga kaperahan. Pwede din po so, sa mga lagay ng pera po guys pala. Ayan. Swerte din po yan guys. At ito talaga noon pa man, swerte po yan. Yan po. At isa din po uri ng, kung tawagin natin ay mutya ng labong. Yan po, mutya ng labong. Ang isa, ang iba nito guys, alam niyo po ba? Ang sabi nila, ito daw ay isang, yung ano ba tawag doon, yung kuko ng manok, yung sa likod niya, ito daw yun. Pero hindi nila alam, kahawig lang, pero ito ay hindi po. Hindi po ito galing sa manok. Pero maswerte na rin po kung may ganun po kayo sa manok. Ay swerte din po yun. Pero ito ay hindi po. Ito ay isang replika ng labong. Pampaswerte, kapag yan ay may ganyan po kayo mga pampaswerte, ay napakaswerte po. Ayan. Ito po ay isa pong pampaswerte sa negosyo. At ito po ay isa pong mutya at malakas ang taglay niya or malakas ang mahika. Yan po guys. Ang isang uri naman ng isang mutya, ito ay panawag swerte. Ang kulay niya ay naghahati sa tatlo: proteksyon, swerte at pera. Kumbaga hope or pag-asa. Ngunit ang kanyang pag-asa ay may malakas na parating na swerte. Iyan po guys ay may gabay. Maga, may gabay na malakas din maghatak or tutulungan po kayo kung ano man po ang inyong hihilingin sa mga mutya. Yan po guys. Yan po ay magandang uri ng mutya. Mutyang na malakas na bertud. Yan po. Yan po guys, kung nakikita nyo po. Ayan po. Swerte po, nagbibigay din sa akin swerte. Yan po, sa isang pong munting, sa isa pong mabuting kaibigan. Yan po ay binasbasan din po ng gabay ni Ma'am Ria. Ah, si Baby Blinky po ay swerte po. Lahat po nakalagay dyan ay swerte po yan. Mga kapatid, kapag may paniwala ay malakas dumating ang biyaya. Yan po guys. Yan, pasensya na po, nagulo ang aking C P. Ayan po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kapatid. Yan po ay isa pong set po, ibibigay ko po. Kung sino man po mag-avail niyan, isa pong set niyan, ipagkakaloob ko po. Uh, P M na lang po sa Messenger, Mary Jane Alberto po uli. Uh, pampa negosyo po yan, swerte sa negosyo, pang-akit sa mga customer, panghalina. Yan po guys. Maraming maraming salamat sa lahat sa napadaan sa aking munting channel, sa napadaan po. God bless po uli sa inyong lahat at palagi po mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Sa nais po, magpapa-shoutout po, ah, yung naalala ko lang po sa aking huling mga vlog or videos po, nakalagay doon si Sir Jonathan, si Ma'am Lisa Rivera, at iba pa po, hindi ko alam kung sino yon. Uh, mega mega shoutout na lang po sa inyo. Uh, paki Paki-comment na lang po sa comment section kung sino po ang gusto magpapa-shoutout. Always na po tayo magsha-shoutout po guys. Pero sa ngayon po guys, andito po ako ngayon nagtitinda. At pinapatunayan po ko lang sa inyo ang mga mutya natin ay dapat gamitin na natin sa ating panghanabuhay at malaki pong maibibigay sa atin na swerte. Bye-bye! God bless all! Isa pong set po yan guys, pang negosyo. Kapag may malakas ang paniniwala, malakas din po ang ibibigay na swerte, ipagkakaloob sa inyo ng mga gabay. Yan po guys. Narituala na rin po yan at inahon sa Mount Banahaw. God bless all!